Ayan, oh, umpisa na ng mga garage sale, no? Nako, dami na namang garage sale na lalabas ngayon. Ano na eh, summer na mga kainags, ano, malapit na. Nako, sobrang saya na naman natin ito dito sa mga saan nakatira tayo sa Canada, no? <laughs> Nabulol eh, no? <laughs> Hindi pa yata nakapagmumog eh. <laughs> Hindi, nagwa-warm up pa tayo. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Punta tayo sa ano, sa Spruce Grove. Punta tayo ng market, market doon, yung parang piyesta. Siyempre, pati construction, di mawawala yan pag summer. Andito na tayo sa Spruce Grove, ano? At nako, ganda ng araw. Kung napapansin nyo naman, naka-t-shirt lang talaga tayo. No? Tsaka talagang lasap na lasap ko yung init ng araw, grabe. At halos lahat ng tao rito ay naka-t-shirt na, naka-short na, naka-tsinelas na talaga, no? Nako, pero alam nyo, pumunta tayo dito ng ano eh, ng medyo alas 2 ng hapon. Kasi mamayang alas 5, alas 6 ng hapon, pag pumunta tayo dito sa farmers na pupuntahan natin, ay nako, medyo malamig na, kaya tamang-tama tong oras na pinuntahan natin, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mainit, lasap na lasap natin ang init ng araw sa ating mga balat at sa ating ulo. Kailangan ko muna magsuot ng salamin, mga kainags. Talaga naman sa sobrang tindi ng sikat ng araw ay talaga namang nako, mapapasuot tayo ng salamin na ganyan. Nako, ito yung kinakatakutan ko eh, no? Pag sumusuot ako ng salamin, feeling ko ang gwapo-gwapo ko eh, no? Yun. <laughs> Pambira naman, no? At nako, mukhang hindi yata effective yung nilagay kong pulbos sa ulo ko, no? Naglagay ako ng ano eh, naglagay ako ng pulbos sa ulo ko kasi mga kainags, marami nakakapansin na kapag ganito katindi ang sikat ng araw, eh makintab daw ang bunbunan ko. Pambihira, nasisilaw daw sila. Pambihira naman. Kaya ang ginawa ko, naglagay ako ng pulbos kanina dito kasi dito yung makintab eh. So hopefully hindi naman siya masyado makintab. Hopefully hindi kayo nasilaw, ano? <laughs> Yun. Ang bihira. So ang gagawin pala natin ngayon ay pupunta tayo sa market. Market parang piyesta yan eh, no, mga kainags. So every spring, summer, lumalabas yung mga piyesta-piyesta rito, yung mga gathering ng mga tao sa labas. Siyempre, pag-i-enjoy yan, pagsasaya pagkatapos ng winter, di ba? Ilang buwan tayong, nako, ilang buwan tayong nagstay sa bahay dahil sa bahay natin dahil sobrang lamig ng panahon noong nakaraang winter, no? Pero ngayon, umpisa na, kaya hindi natin palalampasin ang pagkakataong ito. So maglalakad ako ng 15 minutes, 15 minutes mula dito hanggang doon sa pupuntahan natin. So tara, samahan niyo ako mga kainags. Tapos syempre kailangan ko magsuot ng sombrero dahil matindi ang sikat ng araw talaga ngayon dahil mahirap na at baka magkasakit tayo. Hi! Welcome back, Spruce Grove. Yan, doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano? Ako'y napunta rito sa Spruce Grove nung una kong dating sa Canada dahil dito ako unang nagtrabaho magmula sa Pilipinas. Trabaho ko sa AMW. Yan, doon lang sa mga hindi nakakaalam. Tara, lakad tayo. Tapos pupunta tayo doon sa dulo. Tatawid tayo doon mga kainags, doon tayo tatawid. Dito muna tayo tumawid. Doon tayo sa kabilang side. Tatawid. Teka muna. May mga dumadaan eh. Padaanin muna natin tong mga to. Diba? Kailangan ko magtakip yan.
Parang mali yung pinuntahan ko, parang mali yung aking dinaan dito ah. Hop, pinadaan tayo. Yan. Salamat. Yun. <laughs> Tatawid lang tayo rito. Tawid tayo dito. Ayan, tawid tayo dito. Buti na lang may mga nagpapatawid sa atin, ano. Alam niyo naman dito sa Canada, mga kainags eh, ang priority rito mga taong tumatawid. Parang ayoko ng ganito sombrero. Yung yan, ganyan yung gusto ko, yan. Yan, para Jeprox na Jeprox talaga, no. Yung bang talagang ibang dating. Yung bang may konting yabang. Yan. <laughs> Teka muna, baka matakot yung kasunod natin. Mga may edad pa naman to, mahirap na. Baka magsumbong sa pulis. Yan. Ayun, nakalampas na. Pwede na tayo magsisigaw rito. Ay, meron nga pala akong microphone. <laughs> Ba't pa ako nagsisigaw? Microphone ko, mga kainags, ano? Kailangan ko magsuot ng microphone kasi pag nandoon na tayo, eh medyo malakas, baka may sounds. Siyempre, baka hindi nyo marinig yung audio ng bunganga ko habang nagbablog. Mahirap na, ayaw na ayaw ko naman yun. Gusto ko siyempre pag nagbablog ako, yung talagang gusto ko naririnig nyo yung aking bunganga. Nangingibabaw yung lakas ng aking bunganga. Nangingibabaw yung aking boses, yung ating audio. Para naman hindi masayang din yung ating pinunta rito, siyempre. Sayang naman yung vlog ko kung hindi nyo maririnig yung aking golden voice. <laughs> Oh, sarap talaga. Enjoy ang enjoy. Sobrang enjoy tayo sa weather natin ngayon, grabe. Sobrang enjoy ang weather natin ngayon. Itong tinan nyo naman. Naku po, Panginoon, parang kailan lang nandito ako sa Spruce Grove way back in 2008. Naglalakad-lakad lang ako dyan dati. Ngayon, tingnan nyo, naglalakad ulit tayo ngayon. Ngayong Abril 2025. Kita nyo yung ulap natin, mga kainags, ano? Malinis. Medyo may mga patsi-patsi ulap niyan, pero nakisama ang ating panahon ngayon sa ganda ng weather. Ayan, ayan. Dito tayo, tatawid tayo, papunta ron. May tawiran doon eh. May tawiran doon, ano, sa kabilang kalye. Yan. Nako po, suot mo natin salamin. Ha. Ang gwapo. Ang kapal. Kapal ng mukha. <laughs> Ayun, yun. Lalakad tayo dito. Tapos tatawid tayo doon, no? Doon tayo tatawid. Naku, may tren pala rito. Ah, doon tayo sa kabila tatawid. Doon tayo sa kabila, yun, no? Tatawid tayo pa ganon, tapos papuntang ganon. Tapos yung yun, no, yung kulay green na building na yun, yung unang building yun, doon tayo. Sabi nila mga kainags, ano, yung Alberta Wheat Pool, na kung napapansin nyo, yung mataas na building na yun, yung, no, yung kulay green, yan daw ang unang itinayong building dito sa Spruce Grove. Yun ang sabi nila, no. Pwede kayo mag-comment mga taga Spruce Grove, baka may mga nanonood sa inyo, no. Ayun, ayun, Alberta Wheat Pool. Dito na tayo tumawid. Ay, walang tawiran doon sa kabila yata. Ay, hindi, meron. Dito na tayo tumawid. Pindutin na natin to.
Yan, hintayin natin. Tapos pagdating natin doon, doon tayo pupunta, tatawid tayo. Lalakad tayo hanggang doon. Let's go, let's go. Yan, tawid lang tayo rito. Ha, yan. Hubad tayo ng salamin mga kainags, ano? Pag malilim, hubad tayo ng salamin para naman nakikita nyo ang aking beautiful eyes. <laughs> Era. Whew. Ha. Ayan, no? Grabe. Sarap talaga, nag-i-enjoy ako sa paglalakad. Uy, asan na ba yung pinupuntahan natin? Baka mamaya mali yung pinupuntahan natin, ah. Baka lumampas na tayo, ah. Ay, hindi, dito pa, dito pa. Whew. Grabe. Ramdam ko yung init ng araw. Lupit. Yun na, nakita ko na mga kainags, no? Ayun na, Ferris wheel. Nakita niyo ba yung Ferris wheel umiikot? Yan, doon ang punta natin. Doon ang punta natin. Ayos. Ayan yung sinasabi ko na Alberta with Pool. Actually, nung dumating ako dito noong 2008, nakikita ko na yan. Tagal na yan eh. So hanggang ngayon, sabi nila parang siguro mga 60 years old na yung building na mula na 60 years old or 70 years old, di ko alam ano. Pero yan daw ang sabi nila, yan daw araw ang pinakamatagal na building dito. At saka tong ano, itong ayan oh, yung ano, Jack's Inn mga kainags, ano, mapapansin niyo yung Jack's Inn na yan. Diyan tayo kumakain minsan ng burger, dinadala natin si Mahal na Reyna, ayan oh. Nung araw, yung Jack's Inn na yan, itong mga building na to, tsaka to dito sa kanan ng screen nyo, wala pa yan mga kainags, ano, kasi may picture yan dyan eh. Nung pumasok kami dyan, nandyan yung picture nila nung unang tinayo yung building, yung food, ano na yan, food restaurant na yan, no? Yung Jack's Inn. Jack's Inn ba? Tama yan, Jack's yan, Jack's na yan, no? Yan yun mga kainags, oh. Ngayon, lumipas ang panahon, tingnan nyo ngayon, di ba? Ang dami niya ng mga nakatabing building na, no? Siya na yung pinakamaliit, ano? Parang kailan lang, wow. Siguro mga 1950s yata tinayo yan. Patay. Saan ba ako maglalakad nito? Tara, maglakad tayo dito. May daanan ba dito? Baka makulong ako rito. Jaywalking, ah. Pwede siguro, dito tayo. Tawid tayo dito. Dito tayo sa gilid kasi may halaman dito eh. Takbo tayo. <laughs> Yan! Ayos. Dito tayo. Tayo, dito tayo. Lalakarin na natin yan hanggang doon na ilalakad na lang. Yun, yun, tanaw na tanaw na natin eh. Oh, diba? Ayun, Whirlpool. Uy, you know, nakita nyo na, oh, may mga ano rito. Dito na pala yun. Eh sana merong daanan dito, no? Baka mamaya walang daanan dito. Naku, patay tayo. Sayang ilakad natin, ano. Pero tingnan natin. Hopefully merong entrance papasok doon. Ayan na. Ayun, oh.
Ha? So nauhaw na ako, no? May tubig naman dyan, may bilihan naman ng mga tubig dyan eh. Pag walang entrance dito, balik tayo uli. Ganun lang. Wala namang problema sa atin yan. Sanay na sanay tayo naglalakad. Ano tayo eh? Kondisyon tayo pagdating sa mga lakaran, mga kainags, ano? So nakalagay kasi sa Google, magmula doon sa pinagparkingan natin ng sasakyan natin, nasa 15 minutes yung walking papunta rito. Kaya yan oh. Wow. Masayang masaya talaga ako pag nakakita ako ng ganyan, mga kainags, ano? Yung mga ganyang perya, naalala ko nung sa Pilipinas tayo. Ayun oh, Ferris wheel oh. Tapos yung bibili ka ng mga pagkain, ano, pag nagutom ka. Nakakaaliw, nakakalibang. Ayan. <laughs> Sana may daanan dito, no? Baka mamaya walang daanan dito, yari. Naku, mukhang wala nga. Wala nga rito, mga kainags, oh. Hindi, tingnan natin sa dulong-dulo. Bira, oh. Ayan, ayan. Oop, ay, mukhang wala nga. Ay, hindi, kung wala, meron namang stoplight, mas stoplight doon, baka meron papuntang doon. Tingnan natin. Ayan na, oh. Nako po. Ngayon pa lang, masayang masaya na ako. Sobrang saya ko na. Nakakita ko ng Ferris wheel. Yan, nako. <laughs> Mag-adventure tayo rito. Hanapin natin kung mayroong entrance dito, no? Ay, hindi, walang entrance dito, mga kainags, ano? Puntahan natin doon. Tapos kanan tayo. Pag wala, babalik talaga tayo. Wala. Mukhang wala. Mukhang walang daanan dito. Anyway, yan ang gusto ko, mga kainags, no? Adventure. Puntahan natin doon. Tingnan natin kung meron daanan doon. Tira. Hindi, wala rin ako nakikita ng daanan, mga kainags, kahit puro riles ng tren, eh, no? Nako po. Eh, balik na lang tayo doon. <laughs> Balik na lang tayo, balik na lang tayo. Yan. Ayan na, oh. Ayan, yan. Nandito na tayo sa kanto, no? Kakaliwa tayo dito. Tama dito nga. Yan. Pag punta natin dito, kaliwa tayo doon. Kasi may mga nakikita akong mga sasakyan na lumiliko papunta rito eh. So ganun tayo, kaliwa tayo. Sigurado nandun na yung daanan yan. Uhaw na agad ako, pambihira. Bibili agad tayo ng tubig. Hanap agad tayo ng tubig doon, ano? Yun, binusinahan tayo. Nakita niya kasi tayo nagbablog tayo. Sabi niya, eh, gwapo, oh. Eh, paano pa pag nagtanggal ako ng mata ko? Ay, ng mata ko lang, <laughs> ng salamin ko. Beautiful eyes, di ba? Di, kapal ng mukhang hinayupak ni. <laughs> Yan, so ito na yung ano, no? Riles ng tren, mga kainags, yung kaninang hindi tayo makatawid doon. Kasi may bakod nga. So tama dito nga, ayan, no? Riles ng tren. Ah, oh lay. Oh my gulay. Yan. <laughs> <laughs> Whew. Parang ginutom ako ah. Alam niyo, habang naglalakad ka, nagsasalita ka sa tindi ng sikat ng araw, ay gugutumin ka talaga, no? Sa uhaw. Uhaw, gutom. Yan kagad ang babanatan natin dito. Saan ba? Dito ba? Ay, dito nga, dito nga. Ay, dito nga mga kainags, ano? Yan, dito tayo. Marami na nakikita-kita. Kung napapansin nyo, may mga nakasando na mga chika babes doon, no? Mga maigsi na yung mga pang-ibaba. Yung oras niya, saktong-sakto lang yung init, mga kainags, ano? Yung init, pinagpawisan yung ulo ko, grabe. Sarap ng pawis na ko. Natanggal yung pulbos na nilagay ko. Patay. Kikintabuli yan. <laughs> Yan. Perfect yung ano, yung oras natin ngayon. Ganda ng sikat ng araw. Kaya kung napapansin nyo mga kainags, punong-puno ng parking yung gilid na yan. Mahirapan talaga tayo mag-park. Ito, bawal naman mag-park dito kasi merong ano ng bumbero. O, di ba? Kaya doon na ako nag-park sa ano eh, sa malayo. Tsaka nag-enjoy din naman ako pag naglalakad ako mga kainags, ano. Nag-enjoy din ako sa paglalakad. Talagang na-appreciate ko yung mga nakikita natin habang naglalakad tayo. Kaysa sa nagda-drive. Kasi pag nagda-drive ka, focus ka sa ano, no? Focus ka sa dinadaanan mo eh. Unlike pag naglalakad, yan. Ayun na, malapit na. Bah, good news to mga kainags ha. Wala akong naririnig na sounds. Mukhang lusot tayo sa copyright sa music. Yan. Di ba narinig nyo walang sounds eh, no? Saktong-sakto. Makakagawa tayo ng mga vlogs nito na marami. Yan. Ayun, ayun. Kung mapapansin nyo, Alberta Wheat Pool, Spruce Grove. Yan, ako malapit na. Pero talagang ano, tubig talaga ang kailangan ko. Ayan ito, may mga pagkain dito, may mga bilihan na pagkain dyan eh. Ayan oh, wow. Naku, baka matrasan tayo nito. Dito tayo. Baka matrasan tayo. Sayang naman yung kagwapuhan natin, ano? Kaya, uy, dami na nakapila sa mga rides, oh. Tayo tayo. Saan ba daanan ito? Saan ba rides ito? Saan ba entrance ito? Doon pa yata entrance ito eh. Doon tayo. Yan. Yun. Ito na, ito na. Dito mga kainags, ano, dito yung entrance niya. Nakita ko eh. May mga pumasok. Tayo. Oh, puro mga sasakyan, oh, parking. Tingnan nyo. Kami parking din dito. Ayun, dito tayo. Ito, kahit saan dito parking natin. Nako, ganda. Ayan na. Dito na tayo, no? Let's go. Let's go, let's go. Welcome, welcome. Pasok, pasok. Yeah. Nakakatuwa, walang sounds. Nako, tuwan-tuwa yung mga tao ngayon dito. Naka t-shirt na lang, shorts, slippers. Ako nga, parang nagsisisi ako eh. Parang gusto ko maghubad ng pantalon, ano? Sana pala nag-short na lang ako. Tayo. Yan, nako. Import na ko. Yan ang mga games na yan, ano?
Ha, to face painting. Dito tayo sa, you know, nako rides, mga rides mga kainags, ano. Nako, tuwan-tuwa na naman mga tao dito, ano. Nako. Ayan, no? Nako. Yan. <laughs> Uy, pinagtitinginan ako rito, ha. No, ano, naririnig yung boses ko, Pilipino. <laughs> Pambihira. Kita nyo, daming tao, no? Masaya, masaya, masaya. Gusto ko rin sana sumakay dyan, kaya lang mukhang hindi ako makakasakay dyan, mga kainags, ano. Pero gusto ko rin dito, kaya lang ayaw kong sumakay kasi baka maubos ang ating lakas. <laughs> Tapos nandun yung Ferris wheel, yung nakita natin sa mga nakaraang vlog natin. At nako, ito face henna tattoos. Sa mga gusto magpatattoo, no? Henna, no? Huh. Tapos ito nga pala, Alberta Pool, yung nabanggit ko nga sa inyo noong nakaraan, na napakatagal ng building daw, parang ito raw yung unang building na natayo rito, Alberta Pool. Punta tayo dito. Mabuti na lang, walang music mga kainags, ano? Walang music, kaya wala tayong pangangambahang makopyright tayo. Diba? Yan, nako. Ano to? Ah, bababa, akyat. Di ko alam, ano? Oh, tapos to mga baril-barilan, no? Baril-barilan, ano? Nung bata tayo, hilig natin yan, eh. Ah, medyo mataas to mga kainags, kung napapansin nyo, no? Ito naman, basketball. Yan. Basketball, kasi mga mahilig mag-basketball, gaganon-ganon, shoot na shoot lang. Tapos may prize din, ano? Oh, kita nyo, maraming tao na, no? Nakakatuwa naman makakita ng ganito karaming tao ngayon dito. Kaya dito sa Canada, marami na sa amin yan, ganyan mga kainags, ano? Pero sa alam ko sa Pilipinas, konti pa lang yan. Pero dito, masaya na kami pag nakakita kami ng ganito kadaming mga tao. Especially pag mga nakasuot ng ganyan, mga maikling damit. Yan, no? Lalo na pagka nakita tayo ng mga chika babes na labas ang kuyukot, mas masaya tayo dyan. Yeah. <laughs> Manyakis ang hinayupak. Bihira. Oy, mga kabayo. Ah, parang nagugutom ako, ah. Hindi pa kasi ako kumakain at saka nakakainom ng tubig. Huh, maswerte tayo, walang music. Hindi tayo mahirapan mag-edit nito. Kaya libutin lang muna natin para makita natin. Ayan, nako, tickets. Ito para sa mga ano to. Ah, kabayo. Ito kabayo. Nako po. Ah, ano lang siya, medyo makitid lang siya mga kainags, ano? Hindi siya maluwag. Pero which is nag-i-enjoy naman lahat. Bihira, ayan, no? Rides. Ah, hanggang dito lang siya, hanggang dito lang pala siya. Ayun, may mga washroom doon, portable washroom. Nako, grabe. Talaga nag-i-enjoy kami sa init ng araw, no, mga kainags. Grabe, grabe dito talaga sa Alberta, Canada, tsaka sa buong Canada. Pagka ganitong spring na, mainit ang panahon, sobrang nag-i-enjoy kami. Sobrang, sobrang, sobra talaga saya namin. <laughs> Walang katapusang sobra, bihira. Nako. Ay, so sa mga susunod na mga araw, pagka ganito pa katindi ang sikat ng araw, maglalakad ako sa labas nang nakahubad na walang pang-itaas. Di ba? Talagang gusto kong lasapin ang init ng araw, gusto kong maging tan. Kasi alam niyo naman ang kutis natin mga kainags, mistisong mistiso. Magaling mambola, ang gwapo, at higit sa lahat, makapalang mukha. Yun. <laughs> <laughs> At may katok, pambihira oh. <laughs> Yan. Dito tayo, nakita lang natin. Pero ang sunod natin hahanapin ngayon ay ang pagkain muna mga kainags. Dito meron din dito eh. Wala na akong makitang daanan doon ano. Pero dito meron, ay wala na rin daanan dito eh. Dito tayo. Nako. Nako. Ayan na. Dito tayo. Wow. Pero sa ano, sa K-Days no, sa Edmonton, nako mas malawak 'yun. Tsaka sa Heritage sa Edmonton din 'yun. Edmonton din, nako mas malawak 'yun mga kainags, mas marami tayong makikita doon. Pero sa ano pa yun, July pa 'yun eh. Month ng July. Yan, nakakatuwa oh. Kita nyo naman, ano? Nako. Gusto kong sumakay dito eh. Parang gusto kong pumunta rito sa para makita naman natin dito. Hindi pa ako nakakapunta rito eh. Hindi pa ako nakakapunta rito mga kainags, ano. Nako po, daming tao ah. Para sa amin, marami na to. Yan. Ayan oh. Ah, Ferris wheel. Asan mapila nito? Wala eh. Yung mga bata lang mga nag-i-enjoy dito, ano. Pero nag-i-enjoy din tayo dito. Hindi tayo nag-i-enjoy sa karnaval. Nag-i-enjoy tayo dito sa mga nakasuot ng maikli. <laughs> Manyakis ang hinayupak. Gunggong. Hayop ka kalbo. Hindi pala perya ang pinunta mo rito ah. Iba pala pinunta mo rito. Mga nakasuot na maikli, parang nagutom ako ah. Naghanap muna tayo tubig. Nauhaw ako sa tubig. Matubig dito. Ay, marami nang pumupunta mga kainags, ano? Suot mo na akong salamin. Naku, grabe. Hello? Do you have cold water? Do you have water? Perfect. Can I? Oh yeah, can I have it? Uhaw tayo, gutom ay, nagugutom. Paano ba dito? Donuts. Yan. Bayaran muna natin. Oh, grabe. Uhaw na uhaw talaga ako. Kunin natin yung resibo. Papile natin sa income tax natin sa susunod eh. Hi! Oh, ito na pala. Thank you. Yeah, you too. Grabe, buksan ko muna, mga kainags. Ang lako. Ay, sarap. Naku po, Panginoon. Napakasarap. Salamat sa Panginoon. Nakainom ng tubig. Whew, $3 na mga kainags. Ah. Pagkatapos nito, kakain naman tayo. Pero mukhang wala akong tipong pagkain dito eh. Gusto kong pagkain chicken, yung heavy, heavy meal. Yan. Pero pwede rin naman tayong kumuha ng pagkain dito, yung pampalipas gutom lang. Tara, dito muna tayo. Parang naipakita ko na rin lahat sa inyo mga kainags, ano? Kasi maikli lang, hanggang doon lang, tapos liliko ka ng ganun. Andyan lang. Pero importante, importante yung mahalaga mga kainags, ano? Ah, tsaka maganda yung mayroon tayong salamin na ganito. Hindi tayo mahalatang tumitingin sa mga ano, mga may labas ng kuyokot. <laughs> Yun.
<laughs> Good vibes lang tayo, ah. Good vibes. Siyempre, natural lang yan. Lalaki tayo mga kainags, ano. Natural lang sa atin yan, ang bihira. <laughs> Manyakis ang inayupak eh. Tara, tara, tara. Pinagtitinginan ako dito, parang tumatawa daw ako mag-isa eh. <laughs> Hayaan natin sila, basta tayo masaya tayo dito, nag-i-enjoy tayo mga kainags, ano. Nako, parang gustong-gusto ko talaga sumakay dyan, eh. Sa Ferris wheel na yan, no? Yan ang ano, sa lahat ng mga ano, sa lahat ng mga rides, hindi ako natatakot sumakay sa Ferris wheel. Pero sa lahat ng rides, other than Ferris wheel, ayoko sumakay, baka himatayin ako, nakakahiya. Gwapo-gwapo natin, laki-laki natin tao, tapos himatayin tayo. <laughs> Yan, buti na lang walang music talaga, no? So dito tayo, pasyal kuli kayo rito. Kaya lang dito na tayo nang galing no kanina eh. Dito na lang tayo, no? Yan, hanggang dito na lang, hanggang dito lang muna tayo. So tara na mga kainags, ano? Alis na tayo rito. Halos nalibot na rin naman natin itong lugar na to, no? Chicken. Yan, dyan tayo, dyan tayo. Oh, mga kainags, ano, kain muna tayo. Naku, mukhang masarap to. Naku, bagong luto, ano? Tapos ito, nako, sarap nito. Sausaw natin sa gravy. Sarap. Ay, sarap. Busog, lusog. Ay. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming maraming salamat muli. Hanggang sa muli.